Hi mga lods, so ngayon magte-testing na po pala ulit kami. Ayan yung mga kasama ko, yung mga bata. Ito po yung unang testing namin, ayan. Kaso po yung unang testing na yan, lumubog kasi po hindi po ayos yung pagkaka, pagkakaano po, pagkakakabit ng cross join niya, hindi ko po pala nahigpitan. Kaya kinuha ko dyan. Kaso muntikan na akong madulas dyan kasi po madaming bato. Kaya sabi ko, akin na muna yung bangka at ayusin natin. Tapos kinuha ko na po yung Allen wrench dyan para po ayusin po at higpitan yun. Ayan na po yung pangalawang testing namin. Yung testing po na to is medyo matulin na po siya. Medyo ma- may katutulinan lang din po yan. Kasi po yung ginamit lang po naming battery dyan is power bank lang po. Kaya lumipat kami ng pagka, pag, pag-aandaran kasi po medyo maiksi yan. Testing po namin dyan, yan, okay na po yung pagpapaandar namin dyan. Tapos po sabi ko po kay Cedric, ibalik niya po. Yung pagbalik niya po, ayan po, lumiko po, kaya po muntik na tum- tumama sa bato, kaya yun, buti sinasalo ko. Tapos ayan, muntik pa ako madulas dyan, ayan oh. Oh. Tapos ito po, yung pangatlong testing namin. Mabilis pa rin po yan, ayan po. Tapos sabi ko kay Cedric, ano yun niya, ibalik niya po dito sa akin para po ma makuha ko. Paandar niya po ulit pabalik. Pero sabi niya, ayaw niya na daw, baka daw lumiko na naman at pumunta daw po sa bato. Kaya hindi niya na po binalik. Tinanggal niya na lang po yung wire na nakasalpak para matanggal yung andar. Tapos po ito na po yung huling paandar namin, yung testing ko. Kaso po ano na po siya, tawag dito yung lobat na po, kaya mabagal na po yung andar niya, yan po. Kaya napagdesisyonan na po namin na umuwi na kasi po lobat na po yan. Yan lang po yung nakayanan ng ano namin, takbo ng bangka. Salamat po sa panonood mga lods. Sa susunod na video po ulit.